Ngayon naman sa video ito ay matutunghayan natin ang karagdagan pang mga karosa na kalahok dito sa isa sa pinakamahabang prosesyon na ginaganap tuwing Biyernes Santo dito sa lalawigan ng Bulacan, particularly sa bayan ng Pulilan.
Siya ay nakarinig ng isang tinig na nagsasabing, "Saulo, Saulo."
Matapos mabautismuhan si Jesus, nabuksan ang langit at nakita nila ang Espiritu ng Diyos.
Ang karosa ng panunukso ng Diablo kay Jesus.
Sinabi ni Jesus, ang isang propeta ay iginagalang kahit saan, maliban sa kanyang sariling bayan.
Ang karosa ng pagpili ni Jesus sa 12 alagad.
Pang-espiritual na kayamanan. Sa Sermon sa Bundok ay inihayag ni Kristo na kinalulugdan ng Diyos ang mga aba.
Ang Ama Namin ay isang dasal na itinuro ni Kristo bilang pagtawag sa Amang nasa langit.
Si Nicodemo ay isang lihim na tagasunod ni Kristo.
Bakit ka nakikipag-usap sa akin? Samaritana ako.
Muli, ang karosa ng babaeng Samaritana.
Dinala ni Felipe ang isang bata kay Jesus na may baong 5 tinapay at 2 isda.
Ang karosa ng aral ni Jesus sa Tore ng Siloe.
Sa kanila si Jesus na naglalakad sa ibabaw ng tubig.
Ibinibigay ko sa iyo ang mga susi ng langit. Anuman ang iyong tatalian sa lupa, ay tatalian sa langit.
Kung mahihipo ko lamang ang kanyang damit, ako ay gagaling.
Nakita rin ng mga alagad sina Moises at Elias na nakikipag-usap kay Jesus.
Pumasok si Jesus sa isang nayon. Isang babae na ang pangalan ay Marta ang malugod na tumanggap sa kanila.
Ang sinumang walang kasalanan sa inyo, ang siyang maunang bumato sa kanya.
Ipinakilala ni Jesus ang sarili bilang ang mabuting pastol.
Sinabi ni Jesus, sino man sa inyo ang mawala ay hahanapin ko rin.
Ang aral na ito ay tumutukoy na kung sino man ang humingi ay kanyang bibigyan.
Betania.
Lumabas ang maraming tao upang salubungin siya. Inilatag nila sa kanyang daraanan ang kanilang mga balabal at mga pinutol na sanga ng palma.
Sundin ang loob mo, dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa
Malapit na siya sa Jerusalem ay natatanaw na niya ang lungsod, ito'y kanyang tinangisan.
Pumasok si Jesus sa templo at ipinagtabuyan niya ang lahat ng nagtitinda at namimili roon.
Mula ngayon, wala nang makakain pa ng bunga mula sa iyo.
Ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo, ng buong kaluluwa mo, at ng buong pag-iisip mo.
Ang dukhang balong ito ay naghulog ng higit kaysa sa lahat. Ito ay sapagkat mula sa kanyang karukhaan ay inihulog niya ang lahat niyang kabuhayan.
Ang karosa ng pagpapahayag ni Jesus ng kanyang kamatayan. Sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad na ang anak ng tao ay dapat dumanas ng maraming hirap at itakwil ng mga tagapagturo ng kautusan. Sinabi ni Jesus na siya'y mamamatay, ngunit pagkaraan ng 3 araw ay muling mabubuhay. Muli ang karosa ng pagpapahayag ni Jesus ng kanyang